Uy! Uy, sa'yo may para kay Ian, ha? Oo, oh, bala. bahala. Ang cute pop, Pierre. pop. Teka na ba? Ako. Yung scene. Ah! Diyan, si Ian eh. Ah. Okay. Next time. Di ba si, si yun? Pinili mo yung katropa mo kaysa dream boy mo? Oo naman! Wow! wow. Loyal! Bigyan ng points yan! Ang tunay na katropa, loyal! Kaya may TNT treats! Earn loyalty points, kada load to redeem great rewards! Register na and get 10 bonus loyalty points! Text TREATS to 9800.